Ayan guys, andito ako sa labas ng aking tindahan. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung view. Ayan, so dito sa labas, ito yung makikita natin. Ayan. Diba, punong-puno din. Guys, so binuksan ko na yung mga karton. Ito na yung aking mga i-display. Ayan, so sa karton na to, dito nakalagay yung mga kape. Ayan, oh. So dyan nakalagay. Tapos itong dalawang Dutch Mill na ito. Ayan, puro kape. Ay, meron pala yung dilata na sa pinaka ibaba. Ayan. So ito ay kape. Tapos ito ay mga Zonrox. Ayan, so dito naman ay ito. Ayan, yung Bear Brand na 300 grams. Ayan. Tapos yung biscuit, dito naman mga ketchup. Ayan. Tapos, andi dito yung dalawang karton. Ayan, ito naman yung laman. Medyo nagtaas na si Smart ngayon. Ayan. Tapos dito mga shampoo, Joy. Ayan, ito naman yung mga nakalagay dyan. So, ayan, i-display ko na muna ito. Ayan, oh. Ayan. So, binuksan ko na yung aking mga i-display. Ayan, so pagod-pagod na naman tayo nito. Wait lang. Bumili yung tumer ko. So, ayun guys, pagod-pagod na naman tayo nito, o, diba? Ayan, isang araw na naman to ng displayhan. Ayan, so i-display ko na muna. Alam nyo na, kailangan na naman ito ng mabilisan. Kasi habang nagdi-display, eh, magpupunasan ko rin yung aking paglalagyan. Ayan guys, uunahin ko pag-display itong mga kape. Ayan. Kasi napunasan ko na yung kanyang paglalagyan sa istakan ko. Ayan, oh. Ayan, mga kape-kape. Ayan. At saka yung dilata. Kasi mukhang ito yung mabilisan akong matatapos. Ayan dito. Nice. Ayan, so tapos na ako sa isang karton. So ito naman ako guys. Dito naman ako sa Zonrox. Ayan, at saka itong mga sabon. Ayan. Ito, Bioderm. Ayan, dito naman ako magdi-display. Ito naman yung i-display ko. Ito sa CR. Ay, sa ano namin itong gamit? Sa CR. Ayan. Tapos itong Dove. Ayan. So, ito yung laman ng isa. Anong pangalawang karton guys. Ayan. Ito yung mga Dove. Ayan. Tapos Zonrox. Ayan. Ayan guys, so dalawang karton na lang yung aking i-display. Ayan, so kailangan ko na siyang matapos. Ayan, oh. Ang oras ay 10. Ano na, malapit na mag-10 ng gabi. So close na rin yung tindahan ko. Ayan, close na. Tapos, ito pa yung aking mga na-display. Ayun, oh, yung mga Zonrox. Tapos yung dilata naman. Ayan. Ayan, pinayos ko yung mga sabunan ko. Oh, wala pang mga laman-laman. Ayan.
Yan, update lang muna ako. Hay, tapos yung dalawa kong chichirya sa sako. Doon pa sa kwarto. Yan. Ito ngayon ang i-display ko. Ito mga biskwit, tapos ito ketchup. Ito madali lang to kasi ilalagay lang naman to sa istakan eh. Yan o. Yan, mabilis lang to. Yan. Tapos sa pinakaloob, ito mga choco mocho. Ayan, ilalagay lang din naman yan sa mga istakan ko. Yan. Madali na lang to guys. Yan. So unahin ko muna itong mga nasa ibabaw. Yan. Ayan guys, nakuha ko na yung nasa ibabaw ng mga biskwit. So bali ito yung mga nasa ilalim kanina. Ayan. Ito yung kape na iba. Tsaka itong birch tree. Yan, Nestea, tapos Tang. Yan. Yan, ito yung iba. I-display ko na muna ito lahat ngayon guys. Para bukas, chichirya na lang. Yan, okay. So tapos na akong mag-display ng aking mga paninda. Ayan, sobrang ano ng araw ngayon. Kapag ganito kasing mga oras, yung sikat ng araw ay dito sa aking tindahan. Pag mga hapon, mga 1 hanggang 5 na yan. So ayan guys, tapos na akong mag-display. O, di ba? Papakita ko sa inyo sa ano. Ihaharap ko ang camera. Yan, para makita. Ayan guys, tapos na akong mag-display. Ayan, ang ganda talaga ng tindahan kapag punong-puno talaga ng mga stock, ng mga paninda. Ayan. Ayan, o, di ba? Ayan, kapag ganito yung tindahan ko, masaya ako kapag nakikita ko siyang ganito. Pero kapag wala na akong mga sabit-sabit, ay nako, sobrang lungkot ko na. Ayan. Ito kasi meron akong lamesa. Ngayon dyan kasi, nag-ano ko ng mga lista. Ayan, dahil sa ating BIR. So, nag-ayos ako. Kaya meron siyang lamesa dyan. Natutupi lang naman itong lamesa. Ayan. Ayan yung laman. Ayan, so ibabalik ko lang. Ayan. Tapos, kumustahin natin yung ating tubigan. Ayan. Nasa labas pa rin. Andyan pa rin. Ayan. Diba? Sobrang sikat ng araw. Ayan.
Yung aking sigarilyo, wala pa yung panel dito, di pa nakapunta. Kaya yung stock ko, eh, yan lang. Konti na lang. Tapos ayun, sa taas. Ngayon, dito sa mga delata guys, dyan, hindi na ako medyo bumili ngayon kasi medyo humina itong klase ng mga delata na ito. Pero yung sardinas, eh, marami pa rin naman bumibili. Yan, simula pa naman noon. Tapos yung aking sabon, <laughs> ayan, medyo konti na lang pala yung aking stock doon at saka sa side na yon. Kasi mga stockan ko yan ng sabon. Ito stockan, tsaka ayon. Tapos ito na yung mga display. Yan. Yung aking mga cream silk, ayan, kompleto. Yan. Tapos shampoo na ginupit-gupit. Yung isang tray pala ng itlog, di ko nabalik doon. Tapos yung mga toyo, yan. Tapos yung joy, yung bareta. Yan. Tapos yung ginupit-gupit naman ng mga downy. So, dyan ko naman siya nilalagay. Pero kapag si Mr. yung nagbantay, syempre hindi siya mapupunta dyan. Doon pa rin sa mga nakasabit. Dyan pa rin siya kukuha. Gusto niya talaga ng pahirapan yung sarili niya eh. <laughs> Ayaw niya talaga dun sa ginupit-gupit eh. Sabi niya kasi parang sanay siya doon. <laughs> Bahala siya. <laughs> Tapos, ito naman, dito tayo sa kabila. Dito ko naman nilalagay yung aking ginupit-gupit na mga kape. Ayan, twin sa baba, tapos yung mga single. Tapos dito, ito, mga sabon. Ayan. So, kung hindi siya makikita nito, Mer, kung ano yung nandyan. Kasi dito to sa gilid eh. Ang kaharap nito, Mer, ay ito. Yan naman. Yun yung mga sabon. Ayun. Tapos ito mga stock na to guys, kasi nakalagay na kami dyan sa aming chiller. Tapos dito medyo ano lang naman dito guys, eh, mga yan. Katol. Tapos ito yung mga stock ko na yan. Yun. Dadalhin ko kayo dun sa labas ng tindahan. Wait lang kung ano yung anong makikita natin doon sa labas. Kasi ito yung sa loob eh, ito yung makikita natin eh. Yung aking mga sunrocks pala, hindi ko pa na kayo naigala. Ayan yung aking mga sunrocks. Yan, kompleto yan. Ayan. Tapos ito yung mga nakasabit. Ayan. Tapos ayun. Yan, tara sa labas. So dito sa labas, ito yung makikita natin. Ayan. Diba, punong-puno din. Ayun. Tapos yun yung aking tubigan. Ayan. Ito yung makikita nito, Mer. Ayan.
Yon. Tapos yung mister ko, ayan o. Yan yung makikita ni Tomer dito sa labas. <laughs> Kanyang ayos. Makitang-kita yung mga nakasabit. Ayun na oh. Ah, aking biskwitan dito. Yung mga tigpipisong chichirya ay dyan. Ayan. Ayan guys, andito ako sa labas ng aking tindahan. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung view. Ayan ang aking mga paninda. Ayan. Andito pa kasi guys yung sikat ng araw sa tindahan ko. Kaya medyo ano, masakit pa sa balat. Kaya may harang siyang ganyan. Ayan. Maya-maya eh wala na rin naman yung araw. Paano na rin eh, kasi magpa 5:30 na rin. Ayan.